Pama-plastic mo ba? Plastic. Diyan kay ate, sabihin mo. Sabihin mo sa akin. Ha? Antayin mo lang. Ba't di ka pa nakain? Saan ka ba nauwi?
Sa Pag-asa po, sa may nasunugan po.
Layo. Lagi ka ba nakatambay dito? Lagi ka nakatambay?
Lagi na po kasi yan, sir, napunta dito na ano yan, ganyan, pabalik-balik po yan. Kaya pinapaalis po namin. Di mamimiyasa po eh, hindi na po siya, nautusan po yan, ano, diyan lang po yung nanay niya, no, sa may, ano, Alfamart.
Wala lang ako nanay. Sasabihin mo.
Wala ka, Wala ka na pala.
Wala na pala na.
Wala kang nanay.
Para po maawa sa kanya.
Wala ka na nanay.
Atay na lang.
Sige na, bibigyan ka niyan. Ako na magbabayad. Antayin mo na lang pagkatapos. Ha? Kakain ka, ha?
Masarap pa sinigang.
Kaya sige. Antayin mo, bibigyan ka niya. Ako magbabayad, ha?